Ito yung dahilan kung bakit hindi mo magawa-gawa yung mga gusto mong gawin sa iyong buhay. Para sa pangarap mo, para sa iyong buhay. Ito yung isang dahilan. Ito yung pinakamalaking dahilan kung bakit gusto mong malaman. Total, nandito ka na naman. Diyan ka lang, relax ka lang dyan. Umpisa na agad natin to nang matapos na agad. So bago yan, magpapakilala muna ako. Ako nga pala si Darzel Robles. Isa akong negosyante at mahilig ako sa larangan ng fitness. So tara, game! Nang matapos na to. So naalala ko dati, may isang taong nag-gym dito. Isa siya sa humanga ako sa kanya. Bata lang yun, bata lang. 16 years old lang siya. Pero yung consistency niya, yung determinasyon niya, ang tibay. Nung unang dating niya dito, payato talaga. Sobrang liit. So sinubukan ko siya. Sabi ko dito, sabi ko sa aking sarili, ang prediction ko dito, 3 days lang to. Sasawa agad to. Hindi ito tatagal. Sasakit ang katawan na rin na masakit. 3 araw lang ang pinakamatagal nito. Pinahanga ako, isang linggo ang ginawa, straight. Simula nun, tinuruan ko na. Tinuruan ko na at nagsasabay na kami sa workout. Nasasabayan niya ako sa mga binubuhat ko, mga intense. Doon ako humanga sa kanya. Kaso ito na, pinuntahan ng kanyang kuya, sinugod din eh. Pinauwi. Simula nun, nawala na yung kanyang consistency. So nagtaka ako, bakit ganon? Nung pagbalik niya, tinanong ko siya, bakit parang tumatamlay ka ngayon sa pag-gym, sa pag-workout? Isa ka sa malupit dito ah. Isa ka sa may consistency eh. Ba't sinasayang mo yun? Sabi niya, natatakot na daw siya sa sasabihin ng iba. Taong nasa paligid niya doon sa kanila. Na kesyo baka daw magalit si ganto. Ayaw pala siyang suportahan sa kanyang pag-gym. Hindi ko alam kung bakit ganon yung mga taong nasa paligid niya. Kaya nagbigay lang ako ng maikling paliwanag lang sa kanya. Direct agad. Sabi ko, kung papayag ka na ganyan, nalalason niyang utak mo, na kesyo iniisip mo lagi na baka may sabihin kasi ganto, na kesyo baka magalit si ganto, dadalhin mo yan paglaki mo. Kawawa ka. Kasi pag aabutin mo na yung pangarap mo, hindi pwedeng ganyan. Kailangan talaga muted ka kahit kanino. Blanco ka kahit kanino. Wala kang pakialam kahit kanino. Dapat ganyan. At simula nung narinig niya yon, hindi ko alam na may impakan ko siya ng maganda sa kanyang mindset. Kasi pagbalik niya, nung lagi niya ako niyayakag magsabay kami mag-workout. Yung pala, gusto niya lang akong makakwentuhan. Gusto niya akong bigyan ko siya ng mga tips. So dahil sa kwento nung aking isang client ko sa Mr. Cha Gym Republic, ito yung pinakamalaking dahilan kung bakit hindi mo pa rin masimula-simulan yung mga gusto mong gawin. Ito yung dahilan. Ang dahilan ay dahil sa boses sa isipan mo na iniisip mo palagi na kesyo baka may sabihin si ganto, baka may sabihin si ganyan, baka ano sabihin ni ano. Yung boses na yan, yari ka dyan. Tigit sa lahat, yung boses na akala mo sinasabi sa'yo ng maraming tao, pero hindi naman. Ito yung boses na naririnig mo kapag may balak kang gustong gawin sa iyong buhay para tahakin yung iyong pangarap. Maliit man na negosyo yan, o kung sakaling payat ka, mataba ka, iniisip mo na agad sabihin ng iba eh. Yari ka dyan. Yan ang dadali sa'yo. Na kesyo baka anong sabihin nila, na kesyo ano kaya yung sasabihin ni ano, baka kesyo anong sabihin ni ganito. Yan ang dahilan kung bakit hindi mo pa rin maumpisahan yung mga gusto mong gawin para sa iyong pangarap. Di ka pa rin makapagnegosyo, di ka pa rin makapag-fitness dahil payat ka, mataba ka, Iniisip mo na agad yung mga sasabihin na yan. Ang sikreto dyan, kahit anong bulong ng boses na yan, huwag mong papakinggan yan. At higit sa lahat, hindi naman totoo na sinasabi talaga ng ibang tao yung sinasabi ng utak mo. Hindi naman talaga totoo yun eh. Tandaan mo, hindi ka pa sikat, hindi ka mayaman, hampas lupa ka pa, hindi ka pa magaling, walang paki sa'yo ang ibang tao. Huwag kang piling na may sasabihin sila sa mga lahat ng ginagawa mo. Gawin mo lang ng gawin ang iyong gustong gawin sa iyong buhay. Walang sasabihin sa'yo ang ibang tao, wala. Gawin mo lang ng gawin kung anong gusto mo. Kasi wala naman talagang paki sila sa'yo eh. Akala mo lang meron eh. Wala talaga silang paki sa'yo. Kaya ano pa ang inaantay mo? Ba't hindi mo pa rin mapasok yung fitness na yan? Na kesyo mapayat ka, kesyo mataba ka. Ba't di ka pa rin makapagsimula ng maliit kahit anong liit na negosyo na yan? Wala silang sasabihin sa'yo. Boses lang yan sa utak mo. Hindi yan totoo. Execute ka lang ng execute. Gawin mo lang ng gawin. Basta para sa pangarap mo, gawin mo lang ng gawin. Execute ka lang ng execute. Kahit anong liit ng negosyong yan, gawin mo lang yan ng gawin. Kahit anong payat mo, kahit anong taba mo, mag-gym ka. Pumasok ka sa gym. Wala silang sasabihin sa'yo. Kasi sa paniniwala ko, yung mga yan, mag-uumpisa lang yan may sabihin sa'yo hindi maganda kapag nagtatagumpay ka na. Kapag maganda na yung takbo ng buhay mo, diyan ka nila sisiraan ng sisiraan. Diyan ka nila hihilahin pababa. Kasi nakikita na nagtatagumpay ka eh. Hindi nila kayang gawin yun eh. Hindi nila na-try eh. Dahil nadala sila ng laso ng utak eh. Yun ang kalaban, yung lasong utak na yun. Paano mo tatalunin yan? Na kesyo baka may sabihin si ganyan. Na kesyo baka may sabihin si ganto. Na kesyo ano kaya ang sasabihin nila? Checkmate tayo dyan pag nadali ka ng laso na utak na yan. Kaya palagi ka lang manood ng mga videos ko. Yung mga mali mong paniniwala, babaguhin ko ng babaguhin yan. Babalik rin ko yung mali mong paniniwala. Babalik rin ko yan. Dalangin ko sa inyong lahat na maumpisahan nyo na kung ano man yung gusto nyong gawin sa buhay, sa mga pangarap nyo. Kung may gusto kayong negosyo na kesyo may sasabihin na ganyan ang iniisip mo, gawin mo na. So kung nagustuhan mo ang video to, iwan mo ako ng isang like. Kommentan mo ako ng next topic natin. Gagawin ko yan. Basta yung good topic, yung maganda, pipili ako. At nga pala, may gym kami din niya sa may barangay Ibabaw, Cuenca, Batangas lang. Dito sa likod ko, along the National Highway lang, tapat lang ng Simbahan Lubog. Pagkababa nyo ng gym, bubungad agad sa inyo, Mr. Cha Gym Republic. Kaya tara na, nang makadiga tayo ng magandang workout. At ako po muli, si Darzel Robles, na mag-iiwan sa inyo ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!